Ah! Putang ina mo! Tang ina mo, gago ka. Oh, fuck, gago! Ay, gago. Putang ina mo. Lalaroin natin ngayon is Poppy. Poppy ba? Tama ba? Playtime. Fuck! Oo, Poppy Playtime. And, ayan, sa second chapter, and let's go! Walang natatakot dito, par. <laughs> Oh, ayoko dyan, par, putang ina. Saan ba ako pupunta? Di bang bigyan niyo muna akong idea? Ang ina ng color combination. Kasi sinasabi ko, kailangan ng utak. Blue, red, yellow, pink. What the fuck? Go. Uy! Okay, okay. <laughs> Tayo na kasi ano ba yung maingay? Uy, gago ka. Puta. Okay! Ah, ito pala yung maingay. Ayun! Pink, yellow, orange. Ay, pink, yellow, red. Eh, ano yung isa? Apat yun ah. Ah, green or green, pink, yellow. Green, pink, yellow, red. Ito, green, pink, yellow. Panis! Gagawin ko dito ngayon, par. Galag. Ano? The fuck? Hold what controls. Ah, what the fuck? It be? What the fuck? Oh. Poop. Puta na. Anong gagawin ko, boss? Dito ba? Ay, gago dito nga. Galing ko. Kinakabahan ako, par. Par, kinakabahan ako, par. Kabahan ako. Ayun si Papi, oh. Papi, Papi, po. High five. Hmm. Oh. High five. Oh! Gago, nagkasusi. Di ko alam gagawin, par. Like, what the fuck? Hirap kasi talagang ano eh. Pag walang utak. Alam mo yan? Buha ka ng shit. Kanina pa ako dito. Una pa lang, hindi ko na alam gagawin. Parang gago. Tang enang yan. thirty minutes na ako naglalaro. Andito pa rin ako. Hayop.
Sa, sa papa mo.
Ah! Nagbukas na! Okay, let's go.
Saan ko ikakabit? Touch me. Ito? Hey! Hey! Panis! Oh, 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 oh! Hey, hey, hey! Panis. Panibagong chapter, panibagong kababuhan na naman. Anong gagawin ko naman ngayon dito? Buha ka ng shit. Gagong dilim. Putang ina mo. Ang dilim, gago. Nakakakaba. Ooh, I see. Sige. Tang ina, hindi ko alam mga hanapin ko. Wala kasi akong red na kamay. Ano ba yan? Ayun. Be, putang ina, di ako makadaan. Ay makuha. Ang dilim! Paano din ako aakyat dyan? Parang gago. Panis! Si B G C boy. Walang pa isa. Hey! Ano nangyari? Hey! May left hand na ako. May right hand na ako, par! Sheesh! Hey, let's go! I'm a Spider-Man, bitch! Hey! Panis! Gago, nakakatakot. Ang dilim! Ang dilim, putang ina! Gago! Need power, puta, lahat na lang power. Buti hindi pa nagpapakita si Poppy. Kailangan ko ng utak. Oh! Fuck, gago! Dili ko magets bay. Parang gago ba? Pang utak sa kasunod. Parkour. Nice. Oy, gago! Putang ina mo. <laughs> Ano yun?
Oh, gago, di ko sinasadya yun ah. Okay, nag-process yung mga laruan. Oh my, kasabay ako dito. Okay. I'm so afraid. Alam ko na naman. Ay na mo, gago ka! Oh, fuck, gago! Ano to? Ah! Putang ina mo! Putang ina! <laughs> Shit! Gago, di ko... <laughs> Ah! Ah! Putang ina mo, bakit nagsara yun? Ah, gago! Ah! Putang ina mo! Shit! <laughs> Tangina! <laughs> Saan ako pupunta? Ah! Ah! Dito pala! Takbo! Bilis! Putang ina mo! Takbo! Putang ina, huwag ka lilingon sa likod! Mukha ka ng shit ka! Fuck! Bilis! Gago! Ayoko lumingon sa likod. Ah! Fuck! Putang ina mo! Ah! Fuck! Tangina! Shit! Ah! One, two, di, paatras ako. Ah! Parang di ko na siya makita! Bilis na, putang ina mo, tumatakbo ka ba? Parang kang gago. Eh, huwag na huwag ka lilingon sa likod, par! Huwag na huwag kang lilingon sa likod! Ah! Ah! Dito, dito ako! Don't! Ah! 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 Mama! Mama! Ah! Ah! Fuck! Putang ina mo! Ikaw yung mag-headset. <laughs> Oh, boy.
Wait lang.
Ikaw yung mag-headset. Patay na. Nahihirapan ako. Mas nakaka-intense pag may ano eh. Pag may tunog eh.
Ete. Tsaka na ba nagkita tayo, bigyan kita.
Gago, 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 gago! Ala, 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 ala!
Bilisan mo! <laughs>
Gago, na-stuck! Asa na? Gago, putang ina! Ay! Putang ina! Ang hirap eh.
Nakakatrauma.
Ay! Putang ina!
Alright! Let's go! Let's go! Ang ina, manika. Ito ngayon nakakatakutan ko, manika. Gago! Fuck! Uy, gago! Ina!
You opened my case.
Eh... Uh... Okay, that's it for chapter one, guys. And thank you sa panonood. Like, comment, share, and subscribe. Thank you.